Hi guys, yan guys, so makikita natin yung tatlong magkakaibigan na nag enjoy sa paglalangoy. Tumbling-tumbling pala sila. Hindi ko lang alam kung saang bansa ito, pero sure ako hindi sa bansang Pilipinas to. Naalala ko tuloy yung viral nung nakaraang buwan lang. Yung tinangay yung mag-asawa ng alon. Hindi ko lang alam kung ano na nangyari doon. Ganyan na ganyan din yun. Nagsiselfie sila kahit alam nilang malakas yung alon. Pero ito yung tatlo na to, nakita naman nila na lumakas na yung alon. Sige pa rin sila. At parang natutuwa pa. Ayun o, tumalon yung dalawa. Sumunod pa yung isa. Nako talaga. Ano kaya sila dyan? Kamusta kaya sila dyan? Nako. Ayun. Yung isa talaga ang lakas na ng sago niya para makapunta sa bato. Nako talaga. Kaya tayo, bago tayo pumasok sa inyo, isipin muna natin yung seguridad natin. Ingat-ingat guys. Sige, salamat sa panonood sa aking video ah. At muli, bye-bye. Salamat.